Ng tanghalian matapos ng programa, hay nako, nando naman si Vice Mayor Baste. Alam niyo ba ang bungad na sinabi ni Vice Mayor Baste kasi late siya dumating? Oh, di pa rin kita binoto. <laughs> Kinakausap niya si Senator Imee. Number fourteen ka sa Davao. Di ka pa rin binoto sa Davao. Pero okay lang tayo, okay? Tapos, uh, so, si, alam mo, magaling naman si Imee Marcos magdala ng kritisismo. Dinidedma lang niya. Tapos, uh, syempre, nagkakarinyo. Ikaw talaga, Mayor, ha? Di mo na ako talaga pinatawad, di mo na ako binigyan ng chance, ha? Pero dire-diretso si uh, uh, Mayor Baste talaga. Hindi kita binoto. <laughs> Grabe talaga, no? At syempre, yan ay kaharap si uh, Ma'am Elizabeth, yung kanyang mami, at saka si uh, V P Sara. No? So dire-diretso talaga si, si uh, Vice. But in fairness to uh, Sen Imee, she did not lose her composure. Kumbaga, tanggap niya yung galit ng pamilyang Duterte dahil nga naman sa ginawa kay Tatay Digong na nakakulong dito sa The Hague dahil sa uh, pagigipit na ginagawa ng pamilyang Marcos. No? So naintindihan naman niya siguro yun na kung uh, ang kapatid naman niya ay pinadala sa kulungan din ng mga Duterte, siguro maintindihan din niya kung bakit magagalit ang pamilyang Marcos sa Duterte. Pero ngayon kasi, ang talagang uh, gumamit ng uh, um, kapangyarihan para makidnap ang Tatay Digong at maging uh, mawala sa Pilipinas, mawala sa eksena ng politika ng Pilipinas, ay ang pamilyang Marcos. So matatanggap naman ni uh, um, Imee Marcos yung galit, kumbaga, lalong-lalo na ng uh, bunsong anak ni uh, Ma'am Elizabeth at saka ni uh, uh, P R R D na si uh, Mayor Baste. No? Ilan lang yan sa mga behind the scenes.